Umapela naman si N D R R M C Executive Director Benito Ramos sa hackers na huwag idamay ang website ng kanilang ahensya sa paghahack. Ayon kay Ramos, mahalaga ang website ng N D R R M C lalo na kapag may binabantayang sama ng panahon o kapag may dumarating na kalamidad sa bansa. Tiniyak naman ni Ramos na noon pa man ay gumagawa na sila ng paraan upang hindi mahack ang kanilang website.
Hindi na-hack ito. Oo, kaya nakikinig na rin itong mga ah, hackers. Uh, huwag niyo i-hack yung ating ah, website ah, because we are ah, saving lives and properties. Please, ah, spare your N D R R M C website. Please do not hack. Napaka-importante dahil kung uh, kung ito huminto na eh, na-hack ito, ah, yung information na uh, dissemination ay apektado tayo lahat. Imagine ninety-three million Filipinos affected. Hindi lang hindi lang ah, kami dito, kasama yung hacker, ah, apektado yan.